谢谢
Thank you.
，Thank you。
Thank you very much, Mister Vic Zhou! Oh, Vic Zhou!
哈哈，好亮啊
Oh, ako ang asawa mo!
Nakakasilaw.
Oh, I will uh, eh, Grabe, Diyos ko! I love you! Oh, oh.
！Thank you。
Ah, alam mo, VicZhou, napakaswerte mo dahil akong mapapangasawa mo.
你知道吗，仔仔，你很幸运，因为我会将是，我将会是你的未未婚妻。
<laughs> 真的吗？ <laughs>
Tatawa. <laughs> Joke, joke, joke! Well, no, I want to say that Manila loves you so much and welcome to the Philippines.
其实我是想对你说，马尼拉的人呢非常爱你，还有欢迎你来到菲律宾。
谢谢
Thank you。
Yes!
，Thank you。
Ano naman ang masasabi mo sa mga fans mo, Papa?
那你有什么话要对你的影迷讲呢？
呃，真的非常开心，因为我我我我们都没有想到说我们在这边会有这么多的影迷，会有这么多的歌迷，所以我真的很希望能够呃能够好好尽力的表演给你们看。
Oo. O, yun nga. <laughs>
对，谢 谢你们。
Oo, sabi, sabi ko sa inyo eh.
Thank you, sobra ako nagpapasalamat dahil di ko akalain na napakarami naming fans dito sa Pilipinas. Sobra kaming nagulat at nagpapasalamat.
Oo, at ang mga fans mo, Papa, ay puro bata at mga babae. Papa?
还有你的影迷呢，都是小孩子，还有女孩子。
哦哦哦，hello hello hello。
Oo. Oh, hi, ay, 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 ay. Sabi sa inyo, may gusto to sa akin. Ay, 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 eh. O, eto pa. Ah, gusto niya ba na mag-album dito sa Pilipinas? Kasi gustong-gusto nila magka-album siya rito. Pwede ba siya kumanta ng Tagalog?
那你想不想在菲律宾出一张唱片？因为这里的人都很喜欢你。那你想不想唱菲律宾歌？
哦，菲律宾歌啊。
Ano?
Filipino song？
<laughs> Tatakot sa akin.
呃，我我我可能要学个几年吧，我我觉得啊，对啊，我也。
Baka kailangan ko mag-aral ng ilang taon bago ko matututunan.
Okay lang? Okay lang sa'yo?
可以
Wow!
Yeah yeah yeah.
吗？
Okay lang? O sige, okay lang ba magpakasal tayo ngayon?
那你现在可不可以娶我呢？
Tatawa-tawa ka dyan. O talaga? Diyos ko? O sige.
<laughs>
O tingnan mo, sabi ko sa'yo, sikat ako rito sa amin eh. O eto, kung ayaw magpakasal sa akin, may si Claudine Barretto, ayun o, patay na patay sa'yo.
那如果你不 想嫁给我，那里 有一个女。
Ayun o, look, look, look.